Ayun o, pansigang-sigang ba? Ayun o.
Yan.
Grabe kagaling lumayat. Yun, walang nasiro.
Wala na zero.
Ayun o.
Shout out sa mga anglers dyan.
Yan, shout out, shout out sa mga anglers dyan. Oh, ha?
Ito lang buhay ng anglers.
Ganyan lang ang buhay.
Ganito lang buhay. Tiyaga lang, tiyaga.
Sagal lang talaga.
Tuloy mo to to.
Hmm.
Putulin mo. Dito, dito. Hindi ko lang ito ba sa bahay lang.
Ah, buntot, buntot.
Kilawin ko yan.
Dito.
Master, yan.
Oh, sige.
Ibilad mo, master. Souvenir ba?
Ayun oh.
Sige, ito yung, yung malaki, yung ano.
Ha?
Yung malaki.
Yan.
Ay, ito pa oh. Dalhin mo na. <laughs>
Dong, dami rin yan sa bahay mo, Dong.
Sa bahay, nandun sa kwan.
Binibilad namin.
Nandun sa akin sa may lutuan, sa taas, nakilira.
May plastic ka kaya? Ha?
Pag may nakapasok doon sa kusina namin, napapansin agad eh.
<laughs> Hindi yon, master.
Ang dami nakilira.
Kaya kinukuha yon. Di ba sa atin may mga dungguan ng mga bangka?
Oo.
Inalagay nila sa isang ano, par parula ba? Para yung mga isda maano daw maakit ba?
Ah, parula.
Oo, parula. Kaya doon sa amin yung tsuhin ko, makahuli ng malaking isda, yung pinuputol, ilalagay doon, tinutuyo lang nila.
Yung kay ano nga, yung sa vlogger sa Dubai, si ano, si Kingfisher.
Ah. Oh, marami na yon.
Malaki ng mga buntot ah. Yung display sa bahay niya.
Ayan, oh.
Kingfisher, ha?
Kingfisher?
Oo, Kingfisher T V.
Yung sa akin.
Ayun oh.
Putol-putulin mo mga master muna yung ano.
Ano to?
Yung buto. Isa-isahin mo lang.
Beginners lang tayo, beginners.
Yan, putol-putulin mo na isa. Isa-isa lang. Yung buto, buto lang.
Ito, ito, na, muna to.
Buto.
Yan.
Yan. Yan, lahat buto. Yan.
Ito ang master na beginners.
Yan, oh.
<laughs>
Yan. Oh, di ba? Ganda. Yan.
Maganda yung pang ano,
Hindi pang hiwa.
panghiwa. Ayun oh. Ayun oh.
Kasi mas gamit, madami ko pa. Tago na ninyo dito yung kwan. Kutsilyo.
Wag.
Ha?
Wag. Aba. May gumugulo Pa nga. Dito tayo sa pwesto.
Yun.
Ah!
Di ba?
Yun, yun lang pala yun eh.
Hiwa-hiwa ka na lang. Di ba? Oh, sige, hiwa ka na lang.
Tama, tama.
Yes! Di ba?
Nakakuha na naman ang teknik ngayon.
Aha.
Oo, pa, oo.
Oo pa.
Hindi masisira ang laman.
Oo.
Wala mo, ang dami nga naman.
Ganda ng laman, ano?
Ganda, sariwa eh.
Oo.
Hugas, hugas.
Yun.
Hugas, malinis bago makakuan. Bago umuwi, malinis na. Kunting hugas na lang.
Tagpasin mo na muna yung ulo. Para hindi mabigat. Ayan.
Ayun. Ayun oh.
Yun.
Sarap ng ulo. Diba? Sarap sa bawa nito mamaya. Uwi.
Sigurado. Talunin mo yan.
Ah, kalaki ng lapis.
Ayun. Kayo.
Ha?
Kayo. Yung isa lang maliit. Ito lang yung masarap dito, oh. Parang, parang nasa ano lang. Malamig yan, tubig, no?
Wow!
<laughs>
Sarap magtampisaw! Abang bata pa, magtampisaw.
Yun. Ah, grabe laki talaga yung isa yun.
Ang laki.
Yun. Thank you very much. Oh, ha? Oh.
Kanino? Kanino? Sige lang, sige lang.
Aba, nag naghahabol pa.
Sige lang. Yan! Huli!
Ay!
Huli!
Kanino?
Huli!
Kanino?
Ay!
Oh, ayun oh. Ayun oh.
Hindi pa tapos! Nagbagsat!
Sige lang, sige lang, sige lang.
Nandiyan na naman oh!
Ayan oh, hindi pa tapos oh. Ay, tumalon!
Boss, boss, pasuya ko ng panungkot.
Sige, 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 sige. Nasa ilalim yun.
Sige lang, eh, hindi naman tayo lang. Sige lang, wala.
Nasa ilalim yun, nasa ilalim.
Ilalim na.
Oo.
Woo! Manigi, nanigi na dyan, magkakaroon na kami.
Oh, tandaan mo lang daw. Para may iwan tayo.
<laughs> Yun! Ano pain mo dyan?
Ha?
Ano pain mo?
Nura-nura.
Nura-nura?
Ah, babae, may unang kapit.
Oh, grabe. Oh, lakas.
Taas, boss, sa taas ako, boss.
Sige na, sa taas yan sa akin.
Ako sa taas, ako.
Hindi, sa taas yan sa akin.
Tayo, tayo.
Oh. Hindi naman ano.
Ah, video, video! Nakikita rin.
Ayun oh.
Tayo ba? Malapit na ako.
Tayo pa!
O yun.
Hindi, abot, abot yan sa kanya.
Hindi, hindi, hindi.
Kailangan nasa ibabaw yan. Ibabaw yan.
Nasa ibabaw sa akin. Pag, pag may pumatak dyan, naalam na. Ayun. Ayun na oh. Wala tayong buntot oh. Ah, sir, bibidyohan kita para... Oh, tumalo na. Basta isang ano, isang hatak na medyo matindi-tindi. Ayan na oh. Grabe, dami talagang ano, lapis. Nandiyan na sila sa anong yan, lugar na yan. Ayan oh. Ay, banak tabi oh.
Yan, boss, banap! Dami!
Asan na yung ano mo? Tinabi mo na?
Ay, putang dami.
Tinabi mo na? Asan na?
Ayan, ayan, sa may iba, sa may iba.
Mabilis! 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 Ang ginagano.
Ulo, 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 ulo!
Ang daming banak oh. Ang bilis. Ang bilis, hindi na. Yo, landed! Ayan oh.
Nangyari, hila? Hinila sa akin?
Ba't wala?
Hinihila nga.
Nahila. <laughs>
Tayo, boss, oh, hindi lagi.
Pati sa akin? Ah.
Taas tayo. Yan, yan.
Ayun oh, landed na. Landed.